Guys, itutuloy natin ang ating nabitin na video noong nakaraan. Ito ang continuation niya. At ito ay isang gulay na laing guys. Ito, bilibilisan ko na lang paghiwa nitong mga sibuyas ng ganito. Kasi medyo hapon na eh. Ayan o. Huwag lang sanang masugatan ng kamay, no? Iwas na, iwas, iwas lang tayo guys. Ingat-ingat lang tayo sa ating paghihiwa, no? Ay, ganito lang, ganito kadali lang ako maghiwa. Yan. Para medyo madalian lang kasi ito. Tapos guys, ito naman ang susunod nating hiwain ang ating luya. Okay na guys, pino na ito. Tama na siguro ito. Oh. Diba? Ito ang panghalo ko guys, labahita, daing na labahita. Kasi wala akong mabiling ano, hapon na, wala akong mabili na hipon. Yung, ang labahita ang nakita ko. Pwede rin ito, ihalo natin sa laing. Kaya ito ang nilagay ko ngayon. Ayan o, ganyan lang guys. Kabilis niyan. Simpleng-simpleng lang ito guys. Ito ngayon.
Tatanggalan lang natin ng taba guys.
Sangkutsa lang natin to. Alisin lang natin ang kanyang mantika guys. Ayan o. Nagmamantika na siya. Ito ay isang ano, taba ng baboy. So, luto na. Tanggalin ko lang muna siya.
Tabi lang muna yan. Ito naman ang kanya partner ito. Ito si Tiga Lempo. Lempo ito guys. Medyo igigisa-gisa lang natin ng kaunti. Tatanggalan din natin ng mantika. Marami na. Tatanggalan lang natin ng mantika ito guys. Yan. Hanggang ganyan na lang siguro. Pwede na yan. At ito igigisa natin ng ating unang nilagay ko din yung luya. Isusunod natin ng ating bawang. Idagdag natin ang ating sibuyas. Ituloy lang natin ang ating paggigisa guys. Ayan, mabango na. Susunod natin ang ating kamatis. Ganyan lang guys, halo-halo lang tayo hanggang maluto. Saka ihalo na natin lahat. At ilalagay na natin ang ating isda na labahita. Daing. Sa pagkakataong ito guys, ilalagay ko na ang ating pangalawang piga na gata. Hindi ko muna inuubos. Paglagay, mamaya naman yung kalahati. At saka atin naman itong imikos-mikos, mikos-mikos, mikos-mikos, yung ganyan. <laughs> Yan na. Maglagay tayo ng cubes ito guys. Pork cubes. Pangpadagdag lasa.
Saka haluin lang natin, baka magtutong siya guys. Kaya kunting halo-halo lang. Mix, mix, mix ba? Yan, ganyan. Huwag niyo pabayaan na magtutong. Ilalagay ko na dito ang ating dahon ng gabi guys. You know. Ito ang binilad ko ng isang araw. Saka hindi ko na ihalo dito yung ano, yung kanyang tangkay. Marami na kasi ito eh. Kaya di ko na lang ihalo yung tangkay at saka itong ano, yung ano, yung laman. Dagdag tayo ng gata guys. Yun ang kanina kalahati. Kanina. At imikos-mikos lang natin, mix mix ba natin ba? Ganyan. Pabayaan lang natin na, natin ito na maluto siya guys. Yan, ganyan na. Nagmamantika na siya. Dito natin matitikman ang lasa niya kung anong lasa, ang sarap nito. Ayan o, nagmamantika na guys. Ayan. Kulo pa guys. Super. Ganyan lang kasimple guys. Kadali ang magluto ng laing. Ilalagay tayo ng dito ng uh, green na green at pula na sili. Last part guys, ilagay natin ang ating kakanggata. Ayan guys, oh. Kompleto recados na yan guys. Oh. Ayan oh. Ayun, ano pa kayang ating hihintayin? Ano kayang kasunod nito? Alam nyo na ang kasunod. O, di ba? Alam na natin ang kasunod niyan. Salamat sa pagpanood guys.